Ipakilala ang iyong sarili. Ano ang pangalan mo? Ako ay si Jabe Ilustrisimo. Ilang taon ka na? Ako ay 5 taong gulang. Saan ka nakatira? Ako ay nakatira sa Lapasan, Cagayan de Oro City. Kailan ka ipinanganak? Ako ay ipinanganak noong December 23, 2018. Ano ang iyong kasarian? Ako ay isang lalaki. Maraming salamat po.